Ang sarap po ng buhay ng mga kongresista natin, mga kababayan. Tignan niyo ho ito, three hundred thirty-four thousand ang buwanang sweldo. Ayan ho, si Pulong Duterte. Idagdag nyo pa dyan yung fifty-one billion na nakuha niya noong panahon ng kanyang ama. Pambihira, pakuya-kuyakoy. Minsan papasok sa mababang kapulungan, minsan naman hindi. Kadalasan absent. Tapos mababalitaan pa natin na bumibili ng serbisyo ng mga babaeng mababa ang lipad. Pambihira, sarap ng buhay ano. Habang tayo, ordinaryong mga Pilipino, ay sumesweldo ng ah, six hundred peso a day. Dapat ho, ha, ang mga sweldo ng mga politiko ay katulad lamang ng mga sweldo ng mga ordinaryong Pilipino. Pambihira ito. Tignan nyo ito eh. Ang laki ng sweldo, walang pakinabang. Meron na ho ba yang naipasang batas? Ang sagot ho, wala.